Okay guys, so papunta tayo ngayon sa Elbow Falls, no? Dito sa Kananaskis, Alberta. Kasi boring sa bahay, so medyo maganda naman ang araw, positive six ngayon dito sa Kananaskis. So sayang, no? Kaya ikot-ikot muna tayo, gala-gala. Hello guys, kumusta? Welcome to my page, Kuya Wilson Buhay Canada at iba pa guys. Uh, guys, dito ako ngayon sa Kananaskis Elbow Falls, no? Yung falls na sa taas, pero delikado iakyat doon guys kasi medyo madulas-dulas. Uh, naka-rubber shoes lang ako. Hindi ako naka as naka winter boots, no? Hindi hindi masyadong grip, delikado. So, alam mo na, may edad na tayo. <laughs> Kaya iwas-iwas muna sa disgrasya. But anyway guys, today's vlog guys, pag-usapan natin or sagutin natin yung comment ni Kabayan na sabi niya, mas maganda pa ata sa Dubai kasi fix yung sahod. twenty-two thousand pesos kahit on, on call. This is regarding my video about housekeeping job dito sa Canada na hindi siya guarantee or hindi masunod yung forty hours kahit mayroon kang naka-contract o nakalagay sa contract or sa L M I A ay guarantee forty hours dahil dito sa Canada, pag nag-work ka sa isang hotel bilang isang housekeeping, ay pag low season guys, mga during winter time, low season yan. So wala namang magawa yung business or yung hotel. Kaya bigyan ka ng forty hours, kung wala ka namang gagawin, lugi din yung business nila sa hotel. So ako nagwo-work ako, ang nag-hire sa akin dito sa Canada ay isang hotel, no? Naintindihan ko yung sitwasyon. But um, ngayon guys, yun ang sagutin natin. Ito lang yung ma-advise ko ni Kabayan, no? Or so kung sino yung gustong pumunta dito ng Canada bilang isang housekeeping, ang entry, ang pasok nyo ay isang housekeeping, sa, especially sa isang hotel, paghandaan nyo na darating during every winter time or, or winter season, mahina talaga ang business dyan sa hotels, not only housekeeping. Ka, lahat ng department dyan, like front desk, uh, kung may restaurant, kung may restaurant yung house, yung hotel nyo, mahina din sila kasi wala nang masyadong customer sa winter time o wala masyadong event. Lalo na kung ang hotel nyo ay walang, hindi masyadong nag-a-accept ng event, no? Yung mga mga seminars, walang mga conference room, purely accommodation lang, mas lalong mahirap. Okay, so ito yung ano ko sagot sa kanyang comment.
Kung ang purpose mo ay pumunta dito ng Canada is for your future, mas maganda siguro sa Canada kasi yung family mo ay madala dito at saka makatulong sa paghanap ng uh, additional income, no? Kung mayroon ng family ka dito or may asawa, may anak. And then yung number one is yung healthcare. Wala ka nang iisipin pa sa healthcare. Kahit wala kang pera at may sakit ka, anytime pwede kang pumunta ng hospital, wala ka nang iisiping pera or panggamot or ano pa dyan, no? At saka aside dyan, yung pension mo. Yung pension mo ay, halimbawa, umuwi ka na sa Pilipinas at kailangan kang maging Canadian citizen muna bago mo makuha yung pension mo at yung C P P mo, yung Canadian Pension Plan, at saka yung old age pension mo, kailangan ka talagang um, maging Canadian citizen muna. At saka yung compare naman natin sa Dubai, sabihin natin nakaipon ka doon, medyo malaki ang sahod dahil libre ka accommodation, libre food, uh, fixed rate na yung matanggap mo every month na twenty-two thousand pesos. Ang problema kasi doon, contractual ka lang, no? Hindi ka pwedeng maging, wala kang future. So, renew ng renew ng renew ka lang. Pagdating ng panahon, yung old age pension mo, S S S lang yung matanggap mo, no? Halimbawa, magkasakit ka, wala, hindi ka na makatrabaho, wala ka nang maasahan. Kaya yung purpose mo, kung ano yung purpose mo dito sa Canada, future ba or for the meantime lang, makaipon ka ng pera, kailangan balansehin mo yon. Kasi maganda naman kung ang purpose mo ay ah, ayaw kong tumira sa Canada for good, ayaw mong mag-migrate dito sa Canada, so punta ka sa isang bansa na ang purpose mo ay to earn or income lang talaga o sahod lang talaga ang purpose mo, makaipon ka lang ng pera. Pero yung purpose mo ay para sa iyong family, para sa iyong retirement, para sa iyong uh, pagdating ng panahon na magkasakit ka, wala ka nang iisipin, I think for me, Canada is the best. Yun ang ang aking opinion dyan, no? Especially kung uh, mayroon kang family, no? Mga anak mo, madala mo dito, parents mo, madala mo dito kung gusto pa. At saka ang number one sa parents, guys, na advantage, no? Kung makuha mo sila. Kasi pagdating ng retire, pagdating ng sixty-five years old, kahit hindi sila magtrabaho dito sa Canada, automatic mayroon silang old age pension. Automatic mayroon silang old age pension kahit hindi siya magtrabaho. Basta permanent resident sila dito at ma-sponsoran mo at sixty-five years old sila kahit hindi sila magtrabaho. Kahit wala silang contribution dito sa Canada, automatic mayroon silang old age pension. Okay, kabayan, yun lang ang Masagot ko sa comment mo, no? Ah, kasi sabi mo, mas maganda doon sa Middle East kasi um, fix na matanggap mo twenty-two thousand. Yes, walang problema yan. Ang problema, ano bang purpose mo? Bakit ka naghanap ng trabaho at naghanap ng pera? Pero yung purpose mo ay for money only, para mag, may plano kang mag-invest, magnegosyo sa Pilipinas, punta ka ng bansa kung saan tingin mo ay malaki yung income mo or savings. Pero kung future mo sa buong family mo at not only for your own good, para din sa mga family mo, sa parents mo, I think Canada is the best. Okay. Salamat, salamat Kuya Wilson. Follow for more videos, guys.